Ngayong araw nga pala mga kadyat, birthday pala ni Mami ngayong araw na ito sa October 5. Siyempre, aalis kami kasama ang buong pamilya ko at magbabiyahe kami sa Santa Rosa, Laguna. Medyo konti lang ng biyahe, medyo malayo lang ng konti. At habang nagbabiyahe kami, konting traffic lang dito mga kadyat at naabot na ko pala yung sunset at malapit na magabi dito mga kadyat. At nandito na pala tayo dito sa may expressway na kung saan pwede tayo magbabiyahe papuntang Santa Rosa, Laguna at diretso namin Mamplasan. Papasok sa may SM City Santa Rosa at eto na nga pala yung SM City Santa Rosa dito mga kadyat. Kakadaan namin nung nakaraang araw nito, diniretso namin nung nakaraang gabi. At nandito na pala kami sa SM City Santa Rosa ngayong araw nito mga kadyat. Siyempre nandito rin tayo para mag-celebrate ng birthday ni nanay at maraming tao dito ngayong araw ng linggo. At nandito rin tayo pumasok sa SM at nandito na tayo papasok sa ating kakainan sa Vikings. Kaso pagdating ko marami pa ng tao dito mga kadyat. First time namin makapunta dito pero matagal na nga pala nandito mga kadyat. Makapunta kami sa SM Santa Rosa. At ito pala may nag-ice skating dito mga kadyat. Siyempre next time naman ulit yan. At umakyat kami sa second floor na nabutan na namin yung Vikings dito mga kadyat. Siyempre kaso nga lang hindi kami makakain dahil maraming tao ngayon sa second floor. Maraming tao na nakapila. Kaya nagpasya na kami kumain dito sa Dooki Korean Buffet Restaurant nito mga kadyat. At 599 lang presyo nito mga kadyat. Kung ano pwede kayo kumain ng Korean hot pot and Korean buffet dito. Lahat yan unlimited. Pagpasok namin dito sa buffet, parang ganda rin ang ambience ito at maraming mga manok, mga iba't ibang hot pot at marami pang ibang mga Korean foods na pwede natin kainin buffet. At syempre, eat all you can ng buffet hot pot katulad ng mga mussels, tteokbokki, rice cake at marami pang iba. Kimchi fried rice, savory Korean dishes, desserts at marami pang iba. At syempre, ito nga pala yung ambience namin at ito pala yung mga place namin ngayong araw. At syempre, pinili ko pala yung fried chicken. Tinikman ko isa-isa yung mga manok nila dito from Korea. Syempre, dasal po tayo bago kumain. First bite, napakasarap. Siyempre, tinikman ko na yung iba't ibang klase ng Korean fried chicken nila dito. Parang bonchon lang mga kadyat. Sobrang solid dito yung fried chicken nila. At ganda na naman dito yung mga pinakain nilang putahe nila dito. Kinain ko lang yung fried chicken. Napakasarap talaga dito. Crispy pa, crunchy pa. Siyempre, tinutuloy ko na ubusin ito yung fried chicken. Marami pang titikman na po tayo dito. Ito pala yung original fried chicken. Napaka-solid din niya mga kadyat. At syempre, ito pala yung hot pot, tteokbokki Korean hot pot dito mga kadyat. Titikman na namin ito mga kadyat. Napaka-solid din yan. Bago mo na yung tinikman ko, ito nga pala tinitikman ko muna yung fried chicken. Dahil may natira pa isa. Napaka-solid din yan. Napakasarap. Habang ako kumakain, happy birthday mami. Stay blessed and stay beautiful po. Picture po dyan mami. At syempre, tinikman ko na ngayon kimchi fried rice na dito. Sasabihan mo pa ng Korean fried chicken. Napaka-solid at sarap din yan pag pinaghalo mo sila.
At tinikman ko na rin yung kimchi fried rice ulit. Nakapangalawang subo na ako dito. At syempre, pangatlong subo na yan. Syempre, tinikman ko naman yung Korean hot pot nila dito, yung rice cake nila. Napaka-solid din yan. Syempre, titikman natin yung toge. Sabihan mo pa ng rice cake at yung sabaw nila dito. Napakasarap at maanghang ng konti. Parang astig nito, ang sarap. Nasarap ako dito. At syempre, food trip na naman ng buong pamilya ko. Bawal leftover kasi dito sa Dooki. At syempre, napakagandang Dooki dito. Yung ambience nila dito, napaka-solid din yan. Pwede kumain kami anytime, anywhere. At pagkatapos na namin kumain, syempre pupunta kami sa second floor upang magpagupit si Dwayne dahil mahaba ng kanyang buhok. At lakad-lakad muna kami at exercise lang. At pagpasok namin sa escalator dito, syempre nandun pa na yung buong pamilya ko. Lakad-lakad muna kami, maghanap ng barbershop dito. At naabutan na namin yung bagong barbershop dito sa may SM at lakad-lakad lang. At nakatingin lang ako dito, exercise lang ako dito, mga kadyat. At syempre ito nga pala yung Sleek Tight Barbershop upang magpagupit dito si Dwayne ng kanyang buhok. At syempre may cleaning kanyang buhok niya. At syempre hintay muna natin bago magpagupit si Dwayne. At pagkatapos ni Dwayne magpagupit, aalis na rin kami dito sa barbershop. At ito nga pala, pogi si Dwayne. Pagkatapos ni Dwayne magpagupit, lalakad na kami pababa sa first floor upang maghanap ng merienda ngayong araw. Syempre nagbibideo muna po ako kasama yung pamilya ko po. Vlog muna tayo kasi bago kami umuwi, lakad muna kami. At syempre gala-gala muna tayo kasama ang buong family ko po. Sa wakas, nandito kami po sa Dunkin' Donuts upang bumili kami ng merienda bago kami umuwi. At napili na namin po yung Choco Butternut. At pagkatapos namin mamili ng merienda, at uuwi na rin kami at maggagabi na dito. At syempre, pauwi na rin kami at lalakad kami sa kotse. At syempre, nakasakay na kami dito sa kotse. Hanggang dito na lang, mga kadyat. Paalam muna. Bye-bye!